Hi guys, tara samahan nyo nga po pala ako dito magprito ng piniritong galunggung. Kaya kung gusto mong matuto magprito ng galunggung, tapusin mo ang video na to. Siyempre po dito inihanda na po natin dito ang ating fresh galunggung from palengke pa po yan guys. Napaka-fresh po niyan guys. Nako naman yan. Siyempre po sa first step po ng pagluluto ng ating piniritong galunggung, hindi hindi mawawala ang ating mantika. Sa first step po na gagawin po natin o sa procedure po natin ng pagpiprito ng galunggung, kinakailangan painitin muna ang ating kawali, tsaka po natin ilalagay yung mantika. Bakit po? Para hindi po dumikit yung ating galunggung na isda. Ayan, so inilagay na nga po namin dito at nilagay ko po dito itong ating mga galunggung. Grabe guys, napaka-satisfying yung sound. Yan guys, pagtapos ko nga pong ilagay dito yung apat na piraso ng galunggung, ayan, mapapansin po natin na talagang napakainit ng mantika po natin bago po natin inilagay yung ating mga galunggung. Ano? So naglagay pa po tayo ng isa dito dahil marami pa pong space dito sa ating kawali. Kaya yan, mag-aantay po tayo ng mga ilang minuto para pumaluto at may prito itong ating piniritong mga galunggung. <laughs> Alam niyo po ba guys na ang galunggung po ay favorite po naming isda yan na ulam? Kasi dito, pag sinabing galunggung, may tinatawag po tayong uri ng mga galunggung, di ba guys? Meron yung mga malalaking galunggung, may dalagang bukid, ganun po. So maraming maraming uri ang galunggung. Comment down below guys kung alam nyo po yung mga uri ng galunggung. Guys, pagpasensya nyo nga po pala yung aking boses kasi sinisipon po ako ngayon. Tsaka nagpa-practice po ako dito sa pagbo-voice over vlog kasi hindi nga po madali magsalita. Lalo na kapag voice over guys, kaya sana maintindihan nyo po. Salamat! So balik na nga po tayo dito sa topic at mga uri ng mga galunggung. So yung uri ng galunggung po na pinirito po namin dito ay yung mga malalaking galunggung po. Kaya kung mapapansin po natin, inahati-hati po natin sila into two kasi nga napakalaki po ng galunggung na ibinili po namin. So mapapansin nyo po na ilang minuto pa lamang po is talagang napaka-crunchy na po ng ating mga galunggung. Kaya ibaliktad rin na po natin sila at patuloy nating iprito hanggang sa maluto talaga itong ating mga galunggung. Ayan, medyo luto na nga itong ating first batch ng mga galunggung. Kaya ano dapat ang gawin natin? Siyempre, ayan, titignan natin kung talagang luto na to. At siyempre, kukunin na natin ang ating mga galunggung dahil luto na talaga to. Ayan guys, napakasarap talaga nitong piniritong galunggung guys. Kaya try nyo rin po ito sa inyong mga tahanan, ha?
Yan guys, ready to eat na nga po itong ating finished product na fried galunggung. Kaya yan guys, dito na po nagtatapos ang ating video dahil pinakita ko lamang po sa inyong procedure kung paano nga ba natin maipapa crispy itong ating fresh and fried galunggung. Kaya yun lamang po, maraming salamat sa panonood.